Pagbasa mula sa unang aklat ng Makabeo. Noong mga araw na iyon, may sumipot na masamang binhi. Ito'y si Antioco Epifanes, ang anak ni Haring Antioco. Siya'y isa lamang bihag sa Roma bago nagmana ng kaharian. Nagsimula siyang maghari ng taong sandaan tatlumpu't pito noong kapanahunan ni Antioco Epifanes. May lumitaw na mga masasamang Hudyo na ayaw sumunod sa kautusan, bagkus ay naakit pa ang mga mamamayan na makipagkasundo sa mga Hentil sa palibot nila. Makipagkasundo na tayo sa kanila. Wala naman tayong nakikita sa hindi pakikipagkasundo kundi pawang kamalasan, wika nila. Ang ganitong panukala ay nagustuhan ng marami at ang ilan sa kanila ay agad nagpunta sa hari upang humingi ng pahintulot na sumunod sa mga tuntuning Hentil. Pumayag naman ang hari. Nagtayo sila ng isang malaking palaruan sa Jerusalem, alinsunod sa kaugalian ng mga Hentil. Gumawa sila ng paraan para mapawi ang bakas ng kanilang pagkatuli at pati ang banal na tipan ay kanilang kinaligtaan. Ano pa't nakiisa na sila sa lahat ng masasamang gawain ng mga Hentil. Ang hari ay nagpalabas ng isang kautusan para sa buong kaharian. Iniutos niyang maging isa ang tuntunin sa bansa, kaya't ipinagbawal niya ang dating kautusan at ang relihiyon. Lahat ng Hentil ay sumang-ayon at marami ring Israelita ang sumunod. Naghandog din sila sa mga Diyos-Diyosan at nilabag ang araw ng pamamahinga. Noong taong sanda't apatnapu't lima, ikalabinlima ng buwan ng Kislev, si Haring Antioco ay nagpatayo ng kalapastanganang walang kapantay sa altar ng pinagsusunugan ng mga hain. Nagpatayo rin siya ng mga dambanang pagano sa lahat ng lungsod sa palibot ng Judea, kahit sa mga harap ng bahay at mga lansangan, pinagsusunog ng kamanyang ang mga tao. Lahat ng makitang mga balumbon ng kautusan ng Diyos ay sinira at sinunog, at ang sinumang mahuling nagtataglay ng balumbon ng tipan o sumusunod sa kautusan ay ipinapatay. Sa kabila ng lahat ng ito, marami pa ring mga Israelita ang nanatiling tapat at hindi kumain ng anumang pagkaing marumi. Matamis pa sa kanila ang mamatay kaysa maging marumi dahil sa pagkain ng mga hindi ipinahihintulot ng kautusan at kaysa sumuway sa banal na tipan. Marami nga ang namatay sa kanila. Katakot-takot ang hirap na dinanas ng buong Israel.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Nag-aapoy ang galit ko sa tuwi kong namamalas yaong mga masasamang lumalabag sa iyong batas.
Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko.
Silang mga masasama, kahit ako ay gapusin, ang bigay mong mga utos ay di ko rin lilimutin.
Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko.
Sa sino mang naghahangad na ako ay alipinin, iligtas mo ang lingkod mo't ang utos mo ang susundin.
Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko.
Palapit na ng palapit ang sa aki'y umuusig, mga taong walang galang sa utos mong isinulit.
Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko.
Iyang mga masasamay tiyak na di maliligtas, dahilan sa kautosang hindi nila ginaganap.
Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko.
Nagdaramdam akong labis kapag aking namamasdan yaong mga taong taksil na laban sa kautusan.
Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko.
Aleluya, Aleluya. Sinabi ni Jesucristo, Ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nang malapit na si Jesus sa Jericho, may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig niyang nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Jesus na taga Nazaret, sabi nila sa kanya. At siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Pinapatigil siya ng mga taong nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang pagsigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Tumigil si Jesus at ipinatawag ang bulag. Paglapit ng bulag ay tinanong siya ni Jesus, Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo? Panginoon, gusto ko po sanang makakitang muli, sagot niya. At sinabi ni Jesus, Mangyayari ang nais mo. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Noon di nakakita ang bulag at sumunod kay Jesus na nagpuri sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.